Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw na to, tayo ay magluluto ng steam na spare ribs na merong kamote. Mamaya na natin guys to babalatan kasi maaga-aga pa naman. Then magboboil tayo ng soup. Ito yung tanim namin sa itaas guys na pinote ko nung nakaraan. Ayan. Nakahanda na ang ating pagboboila ng soup natin. Mamaya na lang din mga 5 tayo magbo-boil. Tingnan muna natin ang ating sinampay. Mainit ang panahon ngayon guys. Tayo magsusuot ng sombrero. Kagabi ko pa nilabhan yung mga damit ko guys, kahapon na late afternoon. So tuyo na yan guys, pero hindi ko muna siya pipinawin kasi nga mataas pa ang init. So mamaya maya tutulog muna tayo, iidlip muna at pagising natin ng 4 PM, pipinawin na natin yung mga sinampay. O, diba guys, kainitan, kasikatan ng araw. So maaga pa guys, 1:15 PM. Akyat muna tayo sa itaas. Siya nga pala guys, ito na yung binlanch na karne ng baboy. Yan yung binuburo namin sa asin at yan ang panlahok-lahok namin sa gulay guys. Patayin natin ang ilaw. Akyat tayo sa taas, silipin natin ang ating mga alaga. Ang aking nga palang lola ay tulog na, katatapos ko lang maghilot sa kanya. Atin munang isara itong kwarto na to. Na ano lang itong kwarto na to guys pag may bisita. Hi Chichi. Oh, ayan ang aking alaga. Namamahinga. Nasaan ang isa? Ayan na naman. Basta narinig ako niyan, lalapit na yan si Saikong. Mamaya na kayo kakain. Silipin natin itong binuksan pala ni Lola itong kwarto na to. Nagagamit lang din to guys pag may bisita. Siguro ngayon December or Chinese New Year. Isara na natin guys. Ayan, hindi ko pa siya nililinis. Okay na yan. Wala namang gagamit. Sarado na natin para hindi pasukin ng mga lamok. Ayan. Ano, hingal-hingal sila guys. Sobrang init.
Malinis naman yung itaas na yan guys. Pakita ko pala sa inyo guys yung ano, natumba na puno ng atis. Ay, ano ba yung mga asong to? Nasa likod ko. Hindi ko magawa-gawa guys yung pagputol ng puno ng atis. Matagal na sinabi sa akin ni Lola pero hindi ko siya magawa. Malinis pa naman din eh. Kasi nga guys, yung alam nyo na, yung bukol natin sa suso, hindi ko pwedeng mapwersa ng trabaho kasi pag nagputol ako niyan, puwersado ang aking kamay, braso hanggang kilikili. Sigurado sasakit. Ayan siya guys, oh. Natumba siya. Kailangan ko siyang putulin. Eh, sabi ko kay Lola, wag muna kasi nga, anong tawag dito, mas sasakit ang aking kilikili, ang aking dede pag napwersa. Pakita ko sa inyo guys yung balimbing namin. Ang daming bunga ng balimbing. Kaya lang maasim siya guys. O, ito yung natumbang puno ng ano, ng atis. Hindi ko pa siya magawa this time kasi nga yung health ko hindi pwede. Ayan guys ang aming balimbing. Ang daming bunga. Ngayon ko lang siya nakita na napakaraming bunga ng balimbing. Yan. Ay, hinog na. Ayan, ayan. Baka matamis naman pag hinog. Oh, di ba? Ang daming bunga ng balimbing. Nakakatuwa. Sa taas ang dami. Naglalaglagan lang yan guys. Pero ito daw, sabi ni Lola ay nagagawang soup. Try nga namin next time. Ayan, daming balimbing. Try ko to. Ayun oh. Mga hinog guys oh. Ayun, balimbing. Zoom natin. Ayan, hinog na balimbing. Hindi ko lang siya makuha nga. Kailangan din ng panungkit. Ito, hindi pa siya masyadong hinog. Ayan. Ito lang may sira. Tara, balik na tayo guys. Napakaraming balimbing. Tingnan ko kung matamis to. Kung matamis, pahinugin ko muna yung nandun natira sa puno. Saka ko siya pipitasin. Ayaw naman ni Lolang kumain ito. <laughs> Ari ko. Ayaw nila. Ay, shit. Sinira ng baboy damo na naman. Ito ang ayaw ko guys. Ay. Nakapasok ba siya sa looban? Pero parang hindi siya guys nakapasok kasi wala siyang inungkal doon. Aba, aba.
Ang hirap kasi pag ano, daming baboy damo din eh. Ayusin lang natin guys. Saka na lang natin na ayusin yan guys. Wala ako sa mood mag-ayos dito sa taas. Baba na tayo. At ito, tinatali na namin talaga ito guys kasi grabe mo, natukyan na ng baboy damo kung papaano niya anuhin eh. Mali. Si Lola magaling magani-ganito eh. Magagalit yun pag hindi ko naibalik sa dati. Ay. Paano ba to? Dito. Pero i-ano din natin dito guys, para mas sure. Maganda din eh. Yun. Ang aming ano, ang sayote. Muntik na rin sirain ng baboy damo. Ibalik natin to. Hindi pala na ibalik ni Lola. Yan. Malinis naman dito guys. Ayan yung inayos ko pambakod na ko. Pag pumasok ang baboy, Diyos ko. Ang dami na naman natin ng ano, masakit sa braso at mga kamay pag nag-aayos ako guys ng ano, ng bakod. Tikman natin to. Hugasan muna natin guys. Si Lola ko ay tulog. Ewan ko rin lang kung bumangon na. Okay naman siya. Matabang. Ito kaya. Masarap-sarap to.
Ayoko. Ano siya? Matabang. Tapon natin. Dito na rin itong mga alaga ko. Pag uwi ko, uwi din sila. Sobrang init. Dati guys, takot ako sa aso. Nung bago pa lang ako dito, sobrang takot ko sa mga aso ito. Dati ito apat. Yan, apat yan dati. At tatlo, tapos nawala ang dalawa. So kaya itong si Saikong ibinigay dito kasi nalungkot si Lola, nawala yung mga aso. Nawalan siya ng kasama. So yan dati, araw-araw din siyang umiiyak. Yung alulong pala ng aso is iyak nila. Nung nawala yung dalawa niyang kasama, nahanap niya yan. Tapos nung hindi na umuwi yung dalawa, yun, iyak siya ng iyak. Gabi-gabi siya umaalulong. Yung pala iyak yun. So pag umiiyak yung aso na yan si Chichi, umiiyak din si Lola. Kawawa naman itong aso nga namin na ito. Nagkaroon siya ng skin disease. So hanggang ngayon sa paglaki niya hindi nawala. So si Lola ang nagagamot niyan guys. Hindi ako mahawak dyan. Si Lola lang. Kadiri din naman. Pero hindi naman ako nadidiri. Kaya lang ayaw kong humawak sa kanya. Hindi talaga. So napakarami namin balahibo ng aso dito. Kahit met maya ako siya walisan. Gusto ko sanang ayusin to guys. Gusto kong baldiyuhan kaso ayaw ni Lola pa. Aksaya daw sa tubig. So di bali na. Ayan, matulog muna kayo dyan. Tulog muna kayo dyan, Saikong, Chichi. Ayan, tutulog sila. So ako naman natutulog. Naka 1:30 pa lang. Nakaka ano naman matulog ng aga pa. So marami kami dito stock na panlinis guys ng plato, panghugas ng plato. Yan. Masakit ng aking mga kamay. At ito naman ang saingan ng pagkain ng mga aso. Yan, ito ang kanilang bigas. Yan, yan ang bigas nila.
Actually, ito ang area ng aso, guys. Ayan. Diba, may ref din sila. May hugasan. May ginagawa rin dito, guys, oh. Kasi umalis na yung umuupa. So, pinare-renovate ng may-ari. Itong kapitbahay namin. Ayan. Ginagawa yung rooftop. Lalagyan ng bubong ng rooftop. Nung nakaraan may nagtingin dyan, guys. Siguro ano, pag natapos yan, baka may lilipat na bagong kapitbahay. Baba na tayo, guys. Bye. Bye. Tulog na kayo dyan at tutulog na rin ako. Bye-bye you. Thank you for watching. Have a good day. Bye.